Hello guys, welcome to my channel. At andito ako ngayon sa IFC Mall at na-invite ako. Na-invite ako ng aming taga-amin na maki-birthday. Birthday niya ngayon, kaya advance birthday celebration daw. Punta natin. Andun sila sa Pier 3, Paco Discovery Bay. Ang ganda, ang daming bibili. Ang daming mobile phone na bago. Nagwi-wave. Mobile phone is waving. Wala pang pambili. Unahin muna yung mga importante. Shout out sa inyong lahat dyan. Andito ako ngayon sa mall. Si Abby, kasama niya yung lola niya ngayon. At sina Jubilin, andun lang yun sa Hong Kong. Malayo kasi yung place nila sa amin. Kaya bihira kami magkasama dahil pareho kami nagtitipid ng pasahe. Ayan, dito ako sa mall. At medyo lakad-lakad muna. Puntahan ko yung aming kababayan. Tingnan natin sa back. Ayan, nasa na? Andun po yung Four Seasons Hotel. Hello guys, ito yung mga kapwa ko OFW. Dito yung tambayan din nila. Iba-ibang ano. Ayan. Ayan, mga kababayan natin. Hanggang sa dulo po. Ito. Ayan, ay. Ayan. Ayan. Maya ulit.
Ito ay tunnel going to Wan Chai. Papunta naman ako sa Discovery Bay Pier Station. At i-meet ko yung aking mga taga aming kalugaran ko. Kasi tinawagan nila ako at invite birthday daw. Mamaya, sundan ko si Abby. Andun sa amo niya sa North Point. Kasi hindi niya day off. Mamaya ulit. Bagya. Whole cake is 250. Ang slice is 28 lang per slice. Yan. Bili na kayo. Yan. Dapat doon ako sa kabila. Nawala ako ah. Balik ako dito. City Software. Oh, it's here. I need to go out this. Dito ako sa kabila. Ito. Ito. Ang ganda ng bulaklak.
Hey, Pakira.
So, 3 million
Wow. 66 million years ago. Worth 3 million Hong Kong dollar.
Hello guys, andito tayo sa Chater Road. Ayan, hanapin ko yung aking mga kaibigan dahil sasayaw sila ngayon dito. Sasayaw sila ng tinikling. May program ang migrant workers, may mga association. Dito ako marandahin. Yeah, mga Pinay. Masyado magalaw.
Hanapin ko yung friend ko. Saan sila? Nasa booth daw siya ng Bayan Muna ba yun?
Bayad daw ito. Pero, nilaban ng Bayan Muna na dapat ito ay libre na serbisyo. PhilHealth, hindi abiso nga eh.
Ayun.
Ano?
Sardinas.
Ha? Ano?
Hello. Hello. Ano na?
Message alert!
Ha? Ano? May nakasagot ba?
Message alert!
Ah, may nakasagot.
Yes! Yes po, message alert! Ito ay free Message Disaster Alert Act ng Bayan Muna. Ito ay sinasabi ng Telecom noon na ito ay dapat may bayad daw. Pero dapat ito ay libre na ating matatanggap kapag may mga calamity o mga disaster, ano?
Sa tuwing nakikita kong magkasama na kayo, basta! Naiinis ako at nasisira ang araw ko. At di ko alam bakit ba nagkakaganto. Sadyang nasasaktan kahit di naman tayo.
Oh, may mga ano dito, oh. Bayan Muna.
Ay, maraming salamat. Kakaiba yung talent
May program sila.
Napakahusay, napakahusay, no? Talagang lumalabas yung ating pagiging performers sa iba't ibang larangan ng oh, sa ate, may gusto ko yung forma ng kanyang creativity ng pagsayaw. Meron lang
Nakikita mo ba?
Di tayo kikilos Sino pa ba? At kung hindi ngayon, kailan, kailan pa? Hangga't may lakas, bigyang liwanag bukas ng ating mga anak. Hindi pa huli upang magsimula kung tayo ay magpapasya. Isulong, ipaglaban bagong politika, paglingkuran ng sambayanan. Ngayon na, makabayan, pagbabago'y ipaglaban. Sa himig ng laya't katarungan. Makabayan, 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 pagbabago'y pagtagumpay. Ngayon na, makabayan, pagbabago'y ipaglaban. Sa himig ng laya't katarungan. Makabayan, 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 pagbabago'y pagtagumpay. Ngayon na, makabayan, makabayan, makabayan. Makabayan, makabayan, makabayan. Makabayan, makabayan, makabayan. Pagbabago'y pagtagumpay. Ngayon na, ngayon na, ngayon na.
Maraming salamat sa ating Makabayan Dancers!